Ang pagkain ng kalabasa na may tatlong bagay na ito ay mas masustansya kaysa sa ginseng. Anuman ang sakit, mas marami kang kinakain, mas mahaba ang iyong buhay. Alam niyo po ba, mga lolo't lola, may mga simpleng pagkain sa ating kusina na kapag pinagsama ng tama ay mas mabisa pa kaysa ginseng. Isang mangkok ng sabaw ng patola, isang pirasong itlog o ilang bulaklak ng kadyos. Tila simpleng ulam lang, ngunit ito pala ay gamot ng kalikasan para sa mga nakatatanda. At ang nakakagulat, ang mga pagkaing ito ay kayang magpababa ng alta presyon, maglinis ng dugo, magpabuti ng tulog, at magpabagal ng pagtanda. Hindi kailangan maghanap sa malayo dahil ang sikreto ng mahabang buhay ay nasa mga lutong bahay na puno ng pagmamahal. Magandang araw po. Ako po si Doctor Antonio Reyes mula sa Buhay Malusog Senior P H. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang dalawang simpleng pagkain na mas mabisa pa sa ginseng at kung paano ito kainin ng tama, sapat at ligtas. Kung nagustuhan niyo po ang paksa, pindutin ang subscribe at kampanilya para sa mas marami pang payo sa kalusugan. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, pindutin po ang wana sa komento. Kung may nais kayong sabihin o itanong, magkomento lang po. Gustong-gusto kong marinig ang inyong kwento. Bahagi one. Ang patola na mas mabisa pa sa ginseng. Ang patola plus o malunggay para sa puso at magandang tulog. Mga lolo't lola, sa ating simpleng kusina, may isang ulam na mas mabisa pa kaysa gamot. Ang sabaw ng patola at malunggay. Hindi lang ito pampalamig ng katawan, kundi panlaban din sa alta presyon, paninikip ng dibdib, at hindi makatulog sa gabi. Ang malunggay ay sagana sa potassium, vitamin C, at papaverine na tumutulong magpaluwag ng mga ugat, pababain ang presyon ng dugo, at patahimikin ang isip. Samantalang ang patola ay mayaman sa magnesium at natural na fiber na tumutulong sa maayos na pagdaloy ng dugo at pantunaw. Kapag pinagsama, nagiging magandang pares ng kalusugan na nagbibigay relax na tulog at mas malakas na puso. Isang mangkok ng sabaw ng patula't malunggay sa maghapon. Sapat na parang ngumiti ang puso at managinip ng mahimbing.
Pakuluan sa banayad na apoy at huwag labis na pigain ang malunggay upang mapanatili ang nutrisyon. One Patola plus no mani, panglaban sa pagtanda, babala sa gout, diabetes, alta presyon. Kung gusto ninyong bumata, gumanda ang kutis, at bumaba ang kolesterol, subukan ang patola na may mani. Pareho silang may katikin, isang antioxidant na pumipigil sa pagtanda ng mga selula at nagpapaganda sa sirkulasyon ng dugo. Tumutulong din itong bawasan ang taba sa dugo at linisin ang atay at bituka. Ngunit babala ni Doctor Santos, iwasan ng mga may gout dahil mataas ang purin sa mani. Ang mga may alta presyon o diabetes ay dapat kumain ng kaunti lang, unda madso beses bawat linggo. Isang dakot ng mani sa sabaw ng patola ay nagbibigay banayad na lasa, natural na tamis, at lakas ng katawan. Isang simpleng putahe, ngunit puno ng kabataan at kalusugan. Tras Patola Plus, balun-balunan ng manok, protina, bakal, bitamina A, paalala sa kalinisan, at gout. Marami ang umiiwas sa balun-balunan, pero ito ay mayaman sa protina, bakal, at bitamina A. Mahalaga lalo na sa mga nakatatanda na kulang sa dugo o madalas mapagod. Kapag niluto kasama ng patola, nagiging masustansyang ulam na tumutulong sa pantunaw, pagpapatibay ng paningin, at pagpapatibay ng katawan. Paalala lang, linisin ng mabuti ang balun-balunan gamit ang asin o suka bago lutuin. Ang may gout ay dapat umiwas dahil mataas din sa purine. Sa tamang dami, one to two beses sa isang linggo, ito ay mabuting pampalakas na hindi nagpapataas ng kolesterol. four. Dalawang pagkain na hindi dapat isabay sa patola, spinach at labanos. Hindi lahat ng masustansya ay magandang ipares sa patola. May dalawang gulay na dapat iwasan isabay sa pagluluto. Una, ang spinach, espinaka, parehong malamig sa katawan gaya ng patola. Kapag pinagsama, maaaring magdulot ng kabag, pagtatae, at pananakit ng tiyan, lalo na sa mga senyor na mahina ang tiyan. Ikalawa, ang labanos, puting labanos, kahit ito'y pampalinaw ng dugo, kapag niluto kasama ng patola, ay masyadong nagpapalamig ng katawan, nakakapagpahina ng enerhiya at lakas ng lalaki. Hindi lahat ng mabuti ay mabuti kapag pinagsama. Ang tamang kombinasyon ang nagiging tunay na gamot. Pamilimang karaniwang pagkakamali sa pagkain ng patola. Kahit masustansya ang patola, marami ang nagkakamali sa paggamit nito. Sumsobra sa pagkain. Ang labis na fiber ay maaaring magdulot ng kabag, constipation, o bara sa bituka.
Two, patolang mapait. May lasong tinatawag na kukurbitasin na maaaring magdulot ng pagsusuka at pagkahilo. Sa patolang tinusok ng bubuyog, maaaring may lason, huwag kainin. Four, ininit muli kinabukasan. Nabubuo ang nitrite, isang chemical na nakakasira sa atay at maaaring magdulot ng kanser. Pamaling imbakan. Huwag iwan sa ref ng matagal dahil nawawala ang sustansya at nagbabago ang lasa. Kumain ng sariwa, sapat at lutong maayos para ang patola ay maging berdeng ginseng ng mga nakatatanda. Mga lolo't lola, tandaan po ninyo, ang bawat mangkok ng sabaw ng patola ay hindi lang pagkain, kundi paalala ng pagmamahal at pag-aalaga. Sa bawat kutsarang ating nilulunok, tayo ay nagpapasalamat sa buhay at kalusugan na patuloy na ibinibigay sa atin. Bahagi dua, itlog, mas mabisa pa sa ginseng, paukmid, itlog plus, dahon ng mayana, pangontra sa rayuma, at pananakit ng kasukasuan. Alam niyo po ba, mga lolo't lola, ang dahon ng mayana ay matagal nang ginagamit bilang gamot sa rayuma, pananakit ng tuhod, at pamamaga ng kasukasuan. Kapag hinalo sa itlog, nagiging masustansyang pagkain na kayang pababain ang pamamaga at tulungan ang katawan sa sirkulasyon ng dugo. Sa natural na paraan, tinutulungan ng kombinasyong ito ang katawan na maglabas ng mga lason at mapabuti ang kalagayan ng kalamnan. Kung may pananakit ka sa tuhod o balikat, subukan ang simpleng omelette ng itlog at dahon ng mayana. Sa bawat kagat, parang pinapahinga mo ang iyong mga buto. Kainin ito dua ra tres beses sa isang linggo. Madaling gawin, mura, at puno ng pagmamahal. Tulad ng mga lumang lutong bahay ni Lola. two. Itlog plus bulaklak ng kadyos, pampatulog, pangontra sa pananakit. Kung madalas kayong hindi makatulog o palaging napapagod, subukan ang itlog na may bulaklak ng kadyos o bulaklak ng kalabasa Tien Li. Ang mga bulaklak na ito ay mayaman sa vitamin E, zinc, at natural na calcium na nakatutulong sa pag-relax ng mga ugat at kasukasuan. Pinapatag din nito ang isip, pinapawi ang stress, at binibigyan tayo ng mahimbing at masarap na tulog. Ang lasa, banayad, mabango, at parang haplos ng kapayapaan tuwing gabi. Kapag pinagsama ang itlog at bulaklak ng kadyos, ito'y parang dasal ng katawan na sinasagot ng kalikasan.
Isang tulog na payapa at umagang magaan. Mainam para sa mga lolo't lola na may arthritis o hirap matulog. Trian itlog plus dahon ng tiya, panglaban sa hika, sipon at allergy. Ang dahon ng tiya, perilla o tiyato, ay isang bihirang halamang gamot na may anti-inflammatory compound na luteolin na nakatutulong sa paghinga, pag-alis ng plema at pagpigil sa pag-atake ng hika. Kapag pinagsama sa itlog, nagiging proteksyon para sa baga at lalamunan, lalo na sa mga senior na madalas inuubo o hinihingal. Isang simpleng omelette na may dahon ng tiya ay kayang magbigay ginhawa sa buong katawan. Hindi kailangang gamot agad. Minsan, ang simpleng dahon sa bakuran at isang itlog sa kusina ang tunay na lunas ng kalikasan. Kainin tuwing umaga para palakasin ang baga at mararamdaman ninyong lumalalim muli ang hinga ng buhay. Para itlog plus malunggay, pampababa ng presyon, pampalusog ng dugo. Ang malunggay ay mayaman sa papaverine, isang sangkap na nakatutulong magpaluwag ng mga ugat, nagpapababa ng presyon at nagpapabuti sa daloy ng dugo. Kapag pinagsama sa itlog, nagiging natural na na pampalusog ng puso at pampakalma ng isip. Ang sabaw ng itlog at malunggay ay mabuting kainin tuwing gabi. Pampatulog, pampababa ng alta presyon at pampaganda ng kutis. Ang mga buntis ay huwag kumain ng sobra sa malunggay dahil ang papaverine ay maaaring magdulot ng paghilab ng tiyan. Para sa mga senior, ito ay ligtas at lubos na nakatutulong. Kapag maayos ang daloy ng dugo, mas magaan ang paghinga, mas kalmado ang isip, mas payapa ang gabi. Timpo itlog pul ampalaya, pampalakas ng puso, kontrol ng asukal at kolesterol. Ang ampalaya ay isa sa mga gulay na itinuturing na gamot ng kalikasan. Kapag pinagsama sa itlog, nagiging proteksyon laban sa sakit sa puso, diabetes at mataas na kolesterol. Ang ampalaya ay mayaman sa potassium, fiber at flavonoids na naglilinis ng dugo at nagpapalambot ng mga ugat. Tinutulungan din nitong pababain ang blood sugar at kolesterol, kaya't mainam para sa mga diabetic. Kung ayaw ninyong mapait, maaari ninyong ibabad muna sa tubig na may asin bago lutuin. Ang ampalaya at itlog, mapait sa dila pero matamis sa kalusugan. Isang simpleng ulam, ngunit bawat subo ay hakbang palayo sa karamdaman.
Painaw, walong gintong benepisyo ng itlog. Buy, pinapalakas ang utak at memorya. Duy, pinapaganda ang kutis at buhok. Tres, sambi, pinoprotektahan ang atay. Toy, na pinapababa ang kolesterol sa dugo. Timba, pinipigilan ang sakit sa puso. Six, pinapalakas ang paningin. Kimi, pinipigilan ang Alzheimer's at dementia. Oat, pinapabagal ang pagtanda. Isang itlog bawat araw ay parang regalong ibinibigay mo sa iyong katawan. Ang itlog ay simple, mura, ngunit kumpleto sa nutrisyon, isang biyayang ginto mula sa kalikasan. Sa mga karaniwang pagkakamali sa pagkain ng itlog, huwag sabayan ng soya milk o gatas ng toyo, nakakasagabal sa absorpsyon ng protina. Iwasan ang hilaw o malabnaw na itlog. Maaaring may bakterya. Huwag masyadong pritong sunog o nilagang sobra, nasisira ang nutrients. Huwag ding kainin ang itlog na iniwan magdamag. Mga lolo't lola, tandaan po ninyo, ang itlog ay simbolo ng bagong buhay. Kapag ito'y niluto ng tama at kinain ng may pasasalamat, ito'y nagiging gamot ng puso, kalamnan at kaluluwa. Bahagi ng wakas, pasasalamat at pag-asa. Mga mahal kong lolo't lola, ang buhay ay parang ilog. Dumadaloy ng dahan-dahan, minsan tahimik, minsan may alon, ngunit laging may saysay at kagandahan. Kahit maputi na ang buhok at mabagal na ang hakbang, ang puso natin ay maaaring manatiling bata kung marunong tayong magmahal sa sarili araw-araw. Tandaan po ninyo, ang isang mangkok ng sabaw, isang pirasong itlog, o isang simpleng ngiti ay maaaring maging tunay na gamot. Ang kalusugan ay hindi lang galing sa gamot, kundi sa paraan ng ating pamumuhay at sa pasasalamat sa bawat araw na ibinibigay ng Diyos. Kung may natutunan po kayo ngayon, pindutin ang wano sa komento para malaman ko. At kung may gusto kayong ibahagi, mag-iwan po ng mensahe, masaya akong marinig ang inyong kwento. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang kampanilya para sa mas marami pang payo sa kalusugan at kaligayahan. Dahil dito sa Buhay Malusog Senior P H, hindi lang tayo humahaba ang buhay. Natututo rin tayong mabuhay ng may galak at pagpapala.